Hola mga friendship! Welcome sa Bella Vita Lian at natapos na nga ang aming successful tree planting project. Alam ng lahat na ang Bella Vita Lian ang aming pabahay under Ayala Land na nasa two thousand to three thousand lamang per month. Ito ay napakamabentang talaga dahil ten minutes away lang ito from San Diego Beach. Alam nyo ba mga friendship na ito ay napapaligiran ng mga puno at saka ng bundok, kaya safe na safe na hindi binabaha at, uh, talaga namang nature-friendly ang Bella Vita Lian. Pero you can never go wrong nga, ika nga, kung maraming puno sa paligid. Kaya nga dinagdagan pa namin yan ng mga B D D R Angels at ng aming mga home buyers. So nakita nyo naman, super enjoy sila sa aming tree planting project. Kasi friends, naniniwala kami na ang pabahay sa Bella Vita Lian, friends, is maganda yan for vacation house, no? Yung mga retirement homes, and yung mga gusto bang lumayo lang sa mga syudad. So, eto friends, kapag maganda yung ambience, malamig yung hangin, no? At syempre nakakatulong pa tayo sa nature kung magdadagdag tayo ng puno. Kaya nga, ever supportive talaga ang Ayala Land kay B D D R. So, dahil dyan, maraming maraming salamat po sa Ayala Land dahil patuloy pong sinusuportahan ang B D D R initiative. So, kung natatandaan nyo, nag-tree planting project din kami sa Bella Vita, Rosario, Batangas. Yung Rosario, Batangas naman mga friendship, ideal yan para sa mga nagtatrabaho sa Taguig, sa Alabang, Buendia at saka sa Cubao. Kasi one bus ride away lamang siya. As in, pagbaba mo ng bus, subdivision na ni Bella Vita. So, meron pa kaming mga konting units na lang, mga friendship, no? Meron din tayo sa Laguna, sa Capas Tarlac, Porac, Pampanga, Cabanatuan, Bangad, malapit ng maubos, at ang ating Pila, Laguna. Ang sold out na po sa atin ay ang San Pablo at saka Alaminos. So maraming maraming salamat po sa lahat ng bumili. At kung gusto niyo pong makiisa sa aming mga proyekto, magsabi lamang po kayo para po mailista namin kayo. Siyempre dapat lahat tayo nature friendly and nature lovers. So para po sa aming mga home buyers, please, kung kayo po ay uh, interesadong magkabahay na, i-message niyo po kami para naman this year, makapag-umpisa tayo and next year, nakalipat na po kayo sa bahay nyo. This is Lucy Domingo, Real Estate Broker, Real Estate Appraiser, and Operation Head ng B D D R. Bye mga friendship!